Kala Kwachera, Kala Kwachera, kasamahan nyo kami dito sa Big Bergen and soon narito pala yung aming mga kamag-anak. So, samahan nyo kami, dalawin natin sila. Family. We're visiting our family here. Look at them. Oh, yun yun yun. Dalawa tinong mo. Oh. Si Rico at okay. si Rica yun. No? Look. <laughs> We're visiting our family. Rico, heto yung mga hako. Kapatid mo, oh. Ayun, no? si <laughs> <laughs> si <Chrisel. laughs> uh oh. Si Crisel. Ayan, si Crisel. Sa lalaki ng pwit mo. Heto, hey, oh. Uy, ngayon si Labo. Labo. Oh. Ay, tinong mo, Labo. Si oh. Oh, he's going to going to take a <laughs> <chance>? <laughs> Look, ito. Pinapakita yung mga puwit nila, oh. Oh. So, we're visiting our family here. Look, Sophia, yung mga ninuno mo. Ay, si Tito Rico kain ng kain. Ay, oh, look. Wow, wow, wow. O, oh, kita mo, oh. Ayan, oh. Nakatingin sila, oh. O, oh, yan. Ayan. Oh, look at this. Rico, ikaw yan, no? Oh. Ayan, no? Oh. Ay, pagkain ko na hulo. Oh. Ayan si Rico. Susundan ka. Ayan. Oh, yan. Yung pit mo. <pause> <laughs> ina mo yung pit mo. Rico, ina mo yung pit mo. Yuck. Ano ba yan? Say, let me smell that fart. di ba? Naglambitin pa, oo, oh, oo, oh, pa, pasikat siya. Parang kamukha ni Ronald. Oh, Let's look, <laughs> look like Ronald that, that one. <laughs> Medyo look. Let's look like you that one. <laughs> ah. Look, Benjotan, this one look like you. <laughs> oh, look, the other one over there. Oh, Ayan, mm. ayano Oh, yan si Benjotan, Oh. Banchoten. <laughs> Tutulog na siya. Hmm. Ay, natulog si Banchoten, no? Oh. Oh, mm -hmm. Look Banjoten, that's you. Look. Oh, ayan si no oo. Oh, oh, oh. Ang look. Oh, di ba? <laughs> O, oh, diba? Ang cute, cute ng mga kamag-anak natin. O, oh, diba? Thank you so much sa pagsama niyo sa pagdalaw sa amin. mga kamag-anak. Tinan nyo, oh, nakaharap pa ang niya. Ay, naku, hindi na nahiya. Maraming maraming salamat!